Yun, magandang gabi mga brods.
Pinaw. Dito ka ni mamana na yan ako ng call sa Purok, sa Pinaw.
Tayo na naman kami. Bilang isla.
Dito na ba ito nasa resort?
Gulong-gulong. Buti kumalma na yung
Ay, dito sa Sa lugar dito.
ano,
Sa Labaw.
yung dagat.
Sa Pura Resort.
Tayo muna kami.
Sa Pinaw.
Yung mga kasama natin, oh.
Oo. Sa lugar dito. Sa lugar dito.
Ito, kasama natin, oh. <laughs> Ang mga master. <laughs> Oh, tumba.
Wow. Duha nga motor.
Dua.
Dapat po sa po magkatukutan dito, aga pa no? Oo. Nagsaga lang tayo tayo.
Yan mga brods.
Dapat ito sa loob sa
Tayo. Oh.
Ito lang.
Kalmada na.
Aw. Pag kumalma, kita na rito, magkita. Okay, okay. Oo. Eh, dinagda ko na taga dito sa ano kaya kitaan ta mo. Dinagda ko si pare, sa kuhay pagkalma. Ito kita, i-chat ko na, i-chat ko na.
Yan. Sige, mamaya na lang mga brods. Update na lang kung anong makuha mamaya.
Ano ba motor? Oh. Kaya na ito magasto dito.
Anong mga pangulam?
Ay, kung sa bintian nila, puno ina ito pa.
Ha? <laughs>
Kung sa bintian nila, puno sobra pa.
Oh.
Dito lang kita dito.
Oh. Damo.
Kaya na kita buwas.
Bawo, oh.
Puldo.
Ya, kapaldo. <laughs> Paskog. Yan, oh. Makanas-kanas.
Ronald.
Kunti lang ang huli, pang-ulam lang. Pang-ulam lang. Walang paldo-paldo ngayon.
Problem.
Mga brods. Ang huli ni Parekoy. Oh.
Langgid pare ko yo.
Oh.
Ay.
Oh. Isang sta, isang sako.
Si mo langgid.
Isang sako ang huli ni Parekoy. Oh. Hmm?
Sa imo.
Oh, hello.
Di sino ni?
Hello.
G C.
Hmm?
Kaya may ma'am ay kiko niyo.
Kay John may maming siya.
Hmm.
Bahoy daw kag. Ah, ako no? Ha.
Kinte ka yung kasalog.
Hmm.
Ang suga ang pinili mo kaysa suga makabali ah.
Hmm. Nang huli natin mga brods.
Piso.
Pang-ulam na din yan.
Ang suga mo ay piso ng kay John.
Mga brods, mamaya na lang pagdating sa bahay. Yan o.
Ya, pakyawon si si Dane.
Kinontrata mo busa pare ko nga daan. <laughs> Kinontrata mo gadaan busa nga pak papakyaw ka. Asa na udlot.
Kaya mamana si nga talaga mamana.
<laughs> Yung roads, managat na lang. Na lang pagdating sa bahay. Butalog.
Mga busalog, idol, oh, pakita, pakita na, oo, na, oh, ilagay niya kay idol, oh.
<laughs> Oh. Oh.
Ay, sabi na, oh.
Yan lang oh.
Ay, maliit lang ay, oh, paldo.
Paldo. Yan si Paldo.
Maliit lang. Maliit lang, idol. Kay medyo maliliit lang yung alon.
Malakas yung ano, habagat.
<laughs> Alon.
<laughs> Inaabot ng habagat.
Inaabot ng habagat.
Lumakas yung habagat.
Mga kapilar. Ay. Ha?
May butangan ka tamon? Yang timili? Kay mundoy sako yari pa maniho.
Sana ko pag
Kay idam? May kwarta ning unod?
Mundo ba ya?
Ando lang peyo talaga daw. Oh, mga bro, so yan lang. Pare koy, ang imo ni kwan dito nabilin. Kung imo ning sako. Ah, itong imo ning libon nga kisot.
Ayo, bag.
Ha?
Ayo, maliit.
Tayo lang kita timili.
Nandun is yung paghihintay. Kasi hindi rin na hindi rin madaling part yun eh. Kumbaga, yung paghihintay, isa rin yun sa mga, kumbaga, hindi madalas pinag-uusapan sa mga single. Kaya nga nakakalungkot, minsan hindi ina-acknowledge yung mga single. Tamang naawa na lang talaga, sa totoo lang.
Yun, magandang gabi mga brods. Pauwi na tayo.
Hindi na yung tipong deserve mo na lang, ganun.
Ito lang huli natin, oh.
Hindi, awa na lang, <laughs> literal.
Ayan, oh. Pang-ulam na din.
Kumbaga, sabi ni Lord, hindi mo na kaya yung sarili mo, ako na.
Lalaki sana ng buntog, oh.
Ako na, itabi mo. Parang ganun. Oo, feeling ko ganun na, ganun talaga yung nangyari sa akin.
Kaso, lakas ng alon, eh.
Sa akin. Oo. Oo.
Malakas yung alon ng habagat.
Pero yun nga, isang beses, kung talagang uh, ako masasabi ko ha, kung talagang may desire ka to marry, na magkaroon ng sarili mong family, not technically magkaanak, just to have a companion for life.
Bawi ta sa naraw. Yan lang muna, mga brods. May pang-ulam na din ng ilang araw. Ayan. Shout out sa ating walang sawang suporta.
Mag-pray ka.
Mga brods, ingat lagi sa paparating na bagyo.
Isa, kahit hingin mo. Yun lang yung ma-advise ko.
Sana maging okay tayo lahat dyan.
Pero syempre, pag humingi ka, huwag naman paulit-ulit na, Lord, nanghingi na ako, nasa na?
Stay safe.
Di ba?
Okay mga brods, hanggang dito na lang. Shout out sa inyong lahat.
Ang kumbaga, hindi,
Bye bye. Salamat sa suporta.
hindi